Good morning, good morning, good morning guys. Ito at magpapakain po tayo ng ating mga alagang pusa ngayon para tingnan na rin natin kung kumpleto pa yung tubig, yung mga pagkain ni Yachi na wet food. So kung wala, lalagyan natin. Ito guys, tako nilagyan na pala ni Myra. Oh, nilagyan na pala kayo ah. Anong gusto pa? <laughs> Ayun oh, meron pa. Oy, nilagyan na ni Ate Myra. Ang bait-bait naman ni Ate Myra. Uy, kumpleto na rin ang tubig ah. Ang galing talaga ah. Oh, ano pang gusto? Lalabas. Gusto lalabas. Solo guys, nalagyan na pala ni Myra eh, yung mga lalagyan ng pagkain tsaka tubig nila Yachi at tsaka ni Kenma. So, ayun, tingnan na lang natin kung nakakain ba sila o hindi. At malalaman ko naman kung busog o hindi itong dalawang to. Ay, Yachi! Hello? Hello, Yachi? Wet food? Ha? Wet food? Ayun, wet food. Yung taas. Ha? Oh. Ano? Ano? So, ayun, mukhang busog. Ito naman si Kenma. Kenma, busog ba ikaw? <laughs> Kenma! Ano naman nakikita mo, Kenma? So, yun, may nakikita sigurong ibon dyan sa labasan, guys. So, hindi ko alam kung wala. Ayun, may naririnig, di ba? May ibon. So, ito. So, saglit. <laughs> Nag-aabot na ng kamay. Gusto makipaglaro. Gaabot ka na ng kamay? <laughs> Ay, si Kenma, oh. Oh, Kenma. Hindi makita mukha ni Kenma. Nagtatago, ah. Ba't kaya nagtatago si Kenma? Ayun, nakita rin. Ito naman si Yachi. Gusto makipaglaro, guys. Ayan, oh. Shh, hoy. Ano? Ano? Yachi! Ba't ang ganda mo ngayon, Yachi? Yachi? Yachi! <laughs> Ayan, guys, oh. Oh. <laughs> Puti-puti, oh. Ano? Mangangalmot ka na naman. Kinalmot mo ako nung isang araw, oh.
Ito na. Ito na si Kenma guys, oh. Yun. Talagang, ayan, bumaba. Bumaba guys. So, gusto mo bumaba? Oh. Si Kenma ito guys, oh. Ay, Kenma, ano? Labas? Hoy, lapit. Lapit. Kakamutin ko tenga mo. <laughs> Okay, kinakamot guys sa tenga niya. Ganyan yan, yun. Nagpapawang. Gusto gusto niya, ginaganyan siya. Lalaki na ng pusa namin guys. At si Kenma, eh, paunti-unti nang tumataba. So, si Yachi naman, ayan, at talagang sobrang kuan. Sobrang taba na nito. Kasi, bukod sa wet food, yan, yung mga kulay brown na yan, eh, minimerienda niya pa yan. Pero, parang hindi niya naubos ngayon yung wet food niya. Yun guys, yung puti. Nasa bandang kaliwa. So, isa lang ang ibig sabihin niyan, busog pa yan. Gusto lang makipaglaro niya. <laughs> Bye-bye na! Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye na! So yan, hanggang dito na lang guys kasi talagang ganito ang mga pusa namin sa umaga. Kailangan kinakausap mo talaga sila. Then maya-maya konti, siguro mga alas 8, pabababain natin sila sa cage para makapaglaro sila dito sa kusina. At sinisilip nila doon guys yung kulungan ng mga aso kasi ang daming ibon doon eh. So gustong-gusto nilang tinatanaw yon palagi. So hanggang dito na lang guys at maganda magandang umaga po ulit sa inyo. Bye-bye po.